Okay guys, sa harap. Yan yung install niyan guys. Meron siyang upuan. Kabilaan niya. Install din yan dito. Diba? Kabilaan siya ng ano. Diba? Na-install din siya doon. Kabilaan niyan guys, pati dito may install. Kaya yan naka-open. So yun yung ano, yung nakaharap sa lababo. Kasi may mga cabinet doon. Yun yung takip nando doon. Ito yung harap ng front. Na yun, yung, siyempre may magbibigay ng pagkain mo, mayroon uh, kasambahay. Doon yung kasambahay. Nandito yung boss natin, di ba? Ayun o. Ayun guys, maraming maraming salamat. At yun, uh, may cabinet din to. Ayan. Uh, lalagyan ko rin ng ano yan. Siguro drawer dito. Dalawa. Dalawang drawer. Tapos sa baba na yung ano, cabinet. So yun guys, maraming maraming salamat. Thank you and God bless sa inyo lahat. Bye-bye yo! Huwag na rin kalimutan pala, subscribe natin ang ating ano, channel sa paki-follow na rin sa ating Facebook page Larry Go Goes Graho, at sa ano sa ating YouTube ay ito, Larry Granite Vlog. Thank you. Maraming maraming salamat sa mga ka-granite dyan. Maraming maraming salamat. I love you all. Bye-bye. I love you. So dito ayan, may mga sumindi na yung ating mga ano, ating ilaw, ayan. So dalawa na lang yan guys. Dito may isa pa rito. Ayun yung malaki. Diba sumisindi? Pag madilim na siya, ayan. Yoo! Abutin lang natin ng three minutes guys. two minutes pa lang. Para makapag-upload tayo ngayong araw. Thank you, ha? Kain na tayo. So yan guys, maraming maraming salamat. Yan, yan yung ating ginawa. Wala tayong pera pero nagawa, di ba? Sa dami ko kasing mga accessories dyan, dami kong ano, dami kong mga plywood, dami kong dami kong bakal. Kaya yan, nagawa yan. So kung gagasting ko talaga yon, kulang yung uh, kulang kulang yung kulang sampung libo yan, yung base pa lang. O, pati pintura, kulang yung sampung libo dyan, materialis. O. May mga takip yan guys dito sa likod.
Ayan, may cabinet yun sa likod. Ayan o. Ayan na yung mga takip na ano ko na. Natabas ko na. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you all and bye bye. God bless. Ingat po tayo palagi. At ang buhay ay weather weather lang. Sabi nga ni Kuya Kim, wala ka man ngayon, bukas mayroon ka. Dahil weather mo. Thank you guys. Bye bye. Love you all. God bless.